Anong sinasabi mo sa mga kapatid na nagkakalat ako ng hatred? Hindi. Hindi ba totoo na meron kang laban kay kapatid na Soriano? Noong nawala, tinanggal ng kapatid na Soriano ang tatay ng asawa mo na si Brad Danny Tobias. Hindi ba sabi mo na unfair ang ginawa ng kapatid na Eli Soriano? Paano magiging unfair ang ginawa ng kapatid na Eli Soriano? Napaka-justice nga ng ginawa niya dahil binigyan niya ng pagkakataon lahat na makapagsalita. Ang ginagawa niyo ngayon sa akin, ito ang malinaw na unfair. Binigyan niyo ba ako ng pagkakataon na magsalita? Hindi, wala kayong ginawang ganon. Kaya ikaw, Eric Cabobos, pagsisihan mo ang iyong ginawa. Kung hindi mo pagsisisihan yan, alam mo, naawa ako sa'yo. Naawa ako sa'yo dahil makakatikim ka. Sabi ng Diyos, akong gaganti. Hindi ko pinapanalangin na mayroong mangyaring masama sa'yo. Pero sa ginagawa mong yan na paninira, na nagkakalat ako ng hatred, alam mo ba, kahit na sinisiraan ako ng mami ni Kuya, pinagtatakpan ko pa siya. Tanungin niyo yung mga kapatid na nagchat-chat sa akin. Ang sinasabi ko, ay ganun ba? Hindi ko alam yan. Nagdadahilan na lang ako, pero masakit sa kalooban ko yon. Masakit sa kalooban ko yon. Tapos kayo ngayon, diretsahan ninyong sinasabi na ano, na nagkakalat ako ng hatred, excuse me. Na nagkakalat ako ng hatred. Anong hatred ang kinakalat ko? Anong hatred ang kinakalat ko? Baka yung mga kasama mo dyan sa National Choir ang nagkakalat ng lagim. Tanungin mo sila kung hindi totoo yung ano, kung hindi totoo yung mga sinasabi ko. Ano mapapala ko sa ano, sa kasinungalingan? Hindi naman ako kagaya ninyo na nagkakalat ng kasinungalingan, na nagsasalita ako ng laban sa aral. Unang-una, bakit ko lalabanan ng aral? Si Kristo yon, gago ba ako? Ganun ba ako kasama? Hindi ko kayang ano. Tapos itong Rayjan Bolivar magpapasalamat. Sa tingin mo tatanggapin ng Diyos ang iyong pasalamat? Biruin mo, naninira ka sa ano na alam na alam mo naman sa sarili mo na pedophile ka.
Alam mo yun sa sarili mo. Tapos maninira ka, magpapalapad ka ng papel, sasabihin mo pa dun sa comment na ano bang mga comment? Basa kayo na lang pong magbasa. Ayoko nang anuhin. Ang totoo po niya, actually naawa ko kay Brad Ray John. Kay Ray John Bolivar. Tapos sasabihin mo sa akin, wala naman akong pinakikinggan. Ikaw ang walang pinakikinggan. Hindi ba nilalabanan mo si Brad Rodel Blasa? Hindi ba nung sinaway kita, dahil yung mga kapatid nakakahalata na. Yung mga kapatid sa Vietnam nakakahalata na. Tanungin mo si Seni. Si Seni sa Vietnam. Tanungin mo si Brad Dale na from Vietnam. Nakakahalata sila na merong something na nangyayari sa inyo nung bata. Ayokong kawawa naman yung bata. Wala namang ano yun, wala namang kinalaman. Ano ang sinabi mo sa akin? Ayan, saksi si Tim, di ba? Saksi si Tim. Ano sabi mo? Huwag mo kong pagsasalitaan ng ganyan dahil wala kang karapatan. Ganyan kakatapang, ganyan kakaano. Tapos sasabihin mo ako yung hindi, walang pinakikinggan? No. Hindi totoo yan ako. Kaya sa paghuhukom, pagka hindi mo binago yung ano mo, kawawa ka. Maiimpyerno ka, Ray John Bolivar, na isang pedophile. Ang lakas ng loob mong magpasalamat, ha? Hindi mo na isinaalang-alang yung kabanalan ng at kasagraduan ng pagpapasalamat sa Diyos. Unless otherwise, you are not